Narinig mo na ba ang kwento tungkol sa Magindara, ang aswang sa dagat na ginagawang musika ang mga sigaw ng kanyang biktima? Tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, sinasabi ng mga mangingisda na may umaahon mula sa dagat. Sa unang tingin, mukha siyang isang magandang diwata. Balat na makinang, buhok na kumikislap na parang alon, at tinig na sobrang lambing. Pero may kakaiba. Ang kanyang mga mata ay walang itim, puro maputlang bughaw na parang nagyeyelong tubig. At kapag ngumiti siya, may mga ngipin na matutulis, tila ginawa para punitin ang laman. Isang gabi si Tomas, isang batang mangingisda, ang naglayag ng mag-isa. Tahimik ang dagat, masyadong tahimik. Biglang may lumitaw na babae sa may gilid ng bangka. "Tulungan mo ako," mahina nitong sabi. Basang-basa ang buhok at tila nangangatog. Nang iaabot ni Tomas ang kamay niya, may malamig na daliri na biglang kumapit ng mahigpit. At sa sandaling iyon, lumitaw sa tubig ang tunay na anyo ng Magindara. Ang kalahati niya'y isdang kulay uling, puno ng kaliskis na parang kutsilyo. Ang bibig niya ay bumuka ng kasukat ng ulo ng tao. Narinig pa raw ni Tomas ang huling tinig ng babae. Hindi boses ng tao, kundi parang alulong ng malalim na dagat bago siya tuluyang nalubog. Kinabukasan, nakita ang bangka ni Tomas. Gumulong-gulong sa baybayin, walang sira, walang bakas ng dugo. Pero may isang marka sa kahoy, mga kaliskis na kulay uling at nakabaon na tila humihingang muli.